Kala nyo ha, wala pa yan ngayon ha. Pag nag-renew ka niyan, ilang 500? 500! 500! Pag nag-renew ka niyan, yari ka na, may 500! 500! Ito lumampas sa bike lane, 500. Ito pa dumadaan dyan eh. Ayan, oh, nakatutok yung camera, oh. Meron pa sa taas niyan. Camera. Ilalim ng tulay. Ang daming kamera dyan, kala mo ba? Panahon ng MMDA ngayon. Oh. Isungko mo na sa bike lane para may 500 ka na naman. Eh. Hinarangan mo na, diretsuhin mo na, harangan mo na lahat. Mahira. Kotse, kotse. Oh. Kung may 500 kayo, daan na dyan. Dito na lang kami. <laughs> Yeah. 500? 500? Ang dami talaga pasaway talaga. Daanan ng may lisensya lang yan. Lisensya sa pagbike. Hindi sa motor. 500 na naman kayo dyan. Isa pa. Dati, yung MMDA na to, tagawalis lang to sa kalsada eh. Taga linis lang to ng mga kanal eh. Ngayon, naging ano na. Naging manghuhuli na.
Manghuhuli na sa kalsada. Dating tagawalis sa kalsada, ngayon manghuhuli na. MMDA. Animal.